Binulabog ng malakas na ulan na may kasamang hangin ang masaya sanang birthday party sa isang farm sa Barangay Langkong, M'lang, Cotabato nitong gabi ng Sabado. Kwento ni Dennis Tanyola, may-ari ng D-Farm Resort, maganda naman daw ang panahon sa tanghali hanggang sa maghapon. Pero pagsapit ng takip silim ay biglang bumuhos ang mahina hanggang sa naging malakas na ulan. Patuloy lang daw ang kasiyahan at ang kainan ng nasa isang daang mga guest kahit pa umuulan. Pero makalipas ang halos limang minuto, ang malakas na ulan ay sinabayan na ng malabuhawi na hangin. Ayon pa kay Tanyola, ang hangin ay lubhang napakalakas kaya may mga monoblock chairs na nilipad at umuga din kahit ang mga lamesa. May mga pagkakataon pa nga raw na maging ang mga guests ay nagkandara pa dahil maging sila ay kayang patumbahin ng malakas na hangin. Dahil sa malakas na ulan at hangin, ang ilang mga bisita ay nabasa. Ang karamihan naman ay pansamantalang kumanlong at nagsiksikan sa billiard hall. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Nang humupa na ang ulan at ang malakas na hangin, bumungad ang pinsala nito sa lugar. Inaalam pa ng may-ari ang kabuuang halaga ng pinsala dala ng masungit na panahon. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.